Hey guys, naa mi sa dagat. Ito ay dagat oh guys. Oh, kang ganda ani guys. Oh, napag yun. Napa. Dagat pag yun. Ay mga buntod. May hugas mali ako ate. Namin, kuyog-kuyog ko. So, ang mga dagat. Pambot oh, pambot. Pambot. Oh, lami ani oy. Ang tinog ani, induta oy. Murag yun ko ani. Uli na gyud ko ani. So, guys, kain ospital. Nami unahan dito at room. So, naagi mi, da among area na. Basta diha man mi naagi. Diha, delikado man. Oy. So, guys, hugas na. Ato ta ate. Hugas na.
Who's that?
Video. Napunta naman ko, na video naman ko. So, guys, hala, ang ganda, wow! Ha? Ha? So, hangin. Hangin na, uy. Hangin kayo, guys, oh. Hangin kayo sa dagat. Murag yun, makalupad yun doon, eh. So, kanindot, ani, guys, no? May pamagligo ng dagat ron. Para makaligo iba. Basta di. Ah, di na ta. Uli nami. Uli nami, guys. Oh. So,
How good it is?
10 out of 10.
Huh?
10 out of 10. 10 out of 10. It's very good.
10 out of 10?
Yes, very good. <laughs> So, bye guys. Ang tarang dagat. So guys, to dire papunta. Ala, na iPhone. Makasud yun niyang cellphone ni Mama B. So guys, manguli na ta. Mag-video pa to. Ikaw uli ko. Mag-ilis. Ah, mapapunta nami. Padung nami mauli.
Asa na ron niya ako ate? Asa naman ni siya na papunta? <laughs> Guys, ang ganda. Ano, uy, guys, uy. Ang ganda. Ang ganda. Eh, ang ganda, guys. Oh. Perting nindota ni, uy. Ang ganda sa future ron. 2024. Nindota, uy. Sa 2023. 2022. Kubang 2022 pa man ko na update. Admit. Nere. Ah, dali, lami aani ko natin, uy. Ah, lami aani, uy. Murag yun ta makuligo tag dagat. Perting ninduta. Asa naman nga pa makapunta? Bye. Tayo. Ulit na ta. Nita. Away na. So guys, manguli na. Manguli na. Manguli na ba? So, bye-bye na guys. Show na lang nimo ang video. Nindota sa view na mo, boy. Manguli na mi ha. Bye-bye na. So, thanks for watching. I hope you like it.